Ayan. Update sa karagatan, sa Kalikasan. Ayan, di maalon, tahimik siya kasi close. Ayan. Katamtaman na yung alon, di naman siya <laughs> Ayan. Walang katao-tao, guys, kasi close siya. Dahil sa yung Crising, bawal po siya munang maligo. Ayan, walang katao-tao. Ayan. Hindi naman siya masyadong maalon, konti lang. Ayan, tahimik ng karagatan natin. Ayan. Sobrang tahimik po. Walang katao-tao. May tao konti, mga trabahante. Ayan. Rosie. Hindi na siya masyadong mahangin. Thank you for watching. Magandang umaga. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat. Lalo na po sa mga ibang area nga bumabaha na po, guys. Ingat-ingat po kayo, mga kababayan, mga kapamilya, mga kaibigan at iba pa. So, yan po muna ngayon. Thank you for watching. Bye-bye. Magandang umaga sa lahat. Ingat po tayo. Ingat po. Bye-bye.